Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Diyos sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Bago tayo magpatuloy, nais kong munang batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay, si Ate Noems Tesorero, Romulo Rosena, kina John John at Rolly Dumindin, kay Ate Elsa Francisco, kay Kuya Edgar, Ate Sen, Pamela and Pau de la Cruz, kay Ate Elsa Fran... Oh, nabati na natin, dumoble, Elsa Francisco, Milagros Ruby, Corazon de Guzman, kay Ate Baby Nicolas na nasa U S, kay uh, Saturnino Ramos at kina Luz de la Cruz at Apo Ileng Montemayor. Ano ba ang pagkakaiba ng batas ng Diyos at batas ng tao tungkol sa pagpapatawad? Ito ang tatalakayin natin ngayon dito sa ating programa sa pamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Lucas twenty-three, thirty-three hanggang forty-three. Luke twenty-three, thirty-three to forty-three. Hayaan ninyong basahin ko ito. Nang dumating sila sa lugar na tinatawag na Bungo, kanilang ipinako siya sa krus kasama ng mga kriminal, isa sa kanyang kanan at isa sa kanyang kaliwa. Sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." At sila'y nagpalabunutan upang paghatian ang kanyang damit. Nakatayong nanunood ang taong bayan. Subalit tinutuya naman siya ng mga pinuno na sinasabi, iniligtas niya ang iba, iligtas niya ang kanyang sarili kung siya ang Kristo ng Diyos ang pinili. Nililibak din siya ng mga kawal na lumapit sa kanya at inalok siya ng suka. At sinasabi, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Mayroon din nakasulat na pamagat sa itaas niya, ito'y ang hari ng mga Hudyo.
Patuloy siyang pinagtawanan ng isa sa mga kriminal na ipinako na nagsasabi, "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami." Subalit sinaway siya ng isa at sa kanya'y sinabi, "Hindi ka ba natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayunding hatol ng kaparusahan? Tayo ay nahatulan ng matuwid sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Subalit ang taong ito'y hindi gumawa ng anumang masama." Sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." At sumagot siya, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ikaw ay makakasama ko sa paraiso." Lubhang malupit gumawa ng batas ang tao, sapagkat ganito ang alituntunin, ignorance excuses no one. Hindi pwedeng ikatwiran na hindi ka dapat parusahan sapagkat hindi mo nalalaman na ang ginawa mo'y labag sa batas. Hindi nakapag-aabswelto ang pagiging walang alam sa batas. Sa kabilang dako, ang Diyos ay lubhang maunawain sapagkat pinatatawad niya ang isang taong nakagawa ng kasalanan dahil hindi niya nalalaman na ang kanyang ginawa ay kasalanan. Ganito ang panalangin ni Jesus sa kanyang Ama doon sa verse thirty-four. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ibinibigay ni Jesus ang lubos na pang-unawa sa sino mang nagkasala na hindi nalalaman ang kanyang ginagawa. Ito ang kayang abutin ng grasya ng Diyos, laging higit o lampas ang grasya ng Diyos kaysa nararapat nating tanggapin. Nagagalit tayo sa mga taong nakagawa sa atin ng kasalanan sapagkat lagi nating iniisip na nalalaman niya o nila ang kanilang ginagawa. Sa lupit na dinanas ni Jesus sa kamay ng mga tao, maaari niyang hilingin sa Ama na parusahan ang lahat ng gumawa sa kanya ng masama sapagkat nalalaman naman ng mga ito ang kanilang ginagawa. Pwede pa nga niyang isipin na conspiracy ang kasalanan sa kanya ng mga tao sapagkat tila nagkaisa at nagplano sila na siya'y patayin. Ngunit sa kabila o ngunit sa halip na kaparusahan, ang hiningi ni Jesus para sa mga taong gumawa sa kanya ng masama ay kapatawaran. Tingnan natin ang mga taong gumawa ng masama kay Jesus na inihingi niya ng kapatawaran sa kanyang Ama.
Una, mga kawal na naghati-hati sa kanyang kasuutan. Ang mga kawal ay kumakatawan sa mga taong ginagamit ang kapangyarihan upang pagsamantalahan ang mga taong walang kalaban-laban. Ganito ang wika sa verse thirty-four. Nagpalabunutan ang mga kawal upang paghati-hatian ang kasuutan niya. Naku, napakaraming ganito sa ating lipunan. Mga taong pinagkalooban ng responsibilidad upang paglingkuran ng mamamayan, ngunit sa halip na maglingkod, pagsasamantala ang ginagawa. Ito ang mga taong tiwali. Ito ang mga taong corrupt. Maraming nagsasabi na mahirap sugpuin ang katiwalian sa Pilipinas sapagkat ito'y isa ng kultura, lalong-lalo na sa serbisyo publiko. Malalim na ang pagkakatanim nito at hindi na madaling hugutin. Ang tanging paraan para matuldukan ang korupsyon ay ang pagbabago ng isip ng mga pinuno at ng karaniwang mamamayan. Wika ni Pablo sa Roma dose dos, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagbabago ng takbo ng isip, pagbabago ng pagtanaw sa mundo, pagbabago ng mga pinahahalagahan o yung tinatawag nating value system. Ang tunay na pagbabago ng isip, ang pagkilala o nakapaloob, ang tunay na pagbabago doon sa pagbabago ng isip at doon sa unang-unay pagkilala o pag-amin sa nagawang kasalanan. Ang pagsisisi sa nagawang kasalanan at ang pagtalikod sa nagawang kasalanan. Napaka-importante nito. Kikilalanin mo ang ginawa mong kasalanan, pagsisisihan mo, pagkatapos ay tatalikuran mo. Yun ang kumpletong pagsisisi, mayroong pagtalikod. Tulad na makawal sa kwentong ating pinagbubulay-bulay. Kailangan din natin ang radical change, ang pagbabago ng isip sapagkat tayo rin ay makasarili at mapagsamantala sa kahinaan ng iba.
Ikalawa, mga taong nanunood habang nagaganap ang mga pangyayari. Wika sa verse thirty-five, ang mga tao na may nakatayo roon at nanunood. Maaring sabihin mo na wala namang ginawang masama ang mga taong naruroon sapagkat sila'y nanunood lamang. Yun mismo ang masamang ginawa nila, wala silang ginawang anuman upang matigil ang masamang nangyayari. Wika nga ni Edmund Burke, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. Bukod sa hindi paggawa ng masama, inaasahan din ng Diyos sa bawat Kristiyano na siya'y gagawa ng mabuti. Kung wala ka ngang ginagawang masama, ngunit wala ka namang ginagawang mabuti, wala ka pa ring kontribusyon sa kabutihan ng lipunan. Ito ang problema natin sa ating kapanahunan. Maraming tao ang ayaw makisangkot, walang pakialam. At ang gusto'y manunood na lamang. Ang kailangan natin sa ating panahon ngayon ay mga taong nakikisangkot sa paggawa ng mabuti. Ganito ang tagubilin ni Pablo sa Efeso five six. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Ikatlo, mga pinuno ng bayan na kumukutya kay Jesus. Ganito ang buong sinasabi sa verse thirty-five. Ang mga tao na may nakatayo roon at nanunood habang si Jesus ay kinukutya ng mga pinuno ng bayan. Ang pangungutya ay nangangahulugan ng pagyurak sa dignidad ng kapwa, pagtrato sa kapwa na para bang ito'y mababang uri. Ito'y sampal sa pagkatao ng isang tao. Tayong lahat ay pantay-pantay, sapagkat lahat ay nilikha sa wangis ng Diyos. Ibig sabihin, bawat tao'y may dignidad na dapat igalang ng lahat. Nagkakasala rin tayo ng pangungutya kapag itinuturing natin ang ating sarili na mas mataas kaysa iba. Ang pagmamataas ay lubos na kinamumuhian ng Diyos.
Ganito ang nasusulat sa Santiago four six. Ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mga mapagpakumbaba. Sa halip na magmataasan, kailangan tayong magpatalbugan sa pagpapahalaga sa isa't isa, tulad ng tagubili ni Pablo sa Roma dose diyes. Magmahalan kayo bilang magkakapatid at pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Ikaapat, ang isa sa mga salaring nakapako sa tabi niya. Wika sa verse thirty-nine. Tinuya rin siya ng isa sa salaring nakapako sa tabi niya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at pati na rin kami. May mga pagkakataon na sa halip na tayo'y tulungan ng mga taong nasa katulad nating kalagayan, lalo pa tayong ibinabaon. Sa panahon ng kabiguan, ang hinahanap natin ay mga taong daramay at makapagbibigay sa atin ng lakas ng loob. Kailangan tayong maging instrumento ng pagpapalakas ng loob kaysa pagpapahina. Sundin natin ang sinasabi sa unang Tesalonika singko onse. Dahil dito, palakasin ninyo ang loob ng isa't isa at magtulungan kayo tulad ng ginagawa ninyo ngayon. Huwag na tayong dumagdag sa laksa-laksang mga kritiko sa mundo. Ang kailangan ng panahon natin ngayon ay mga encouragers. Tumulad tayo sa isa pang tulisan na katabing napako ni Jesus sa krus. Ganito ang nasusulat sa verse forty. Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinarurusahan ding tulad niya. Tama lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa, ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama. Bakit dapat nating tularan ang tulisang ito? Di natin siya dapat tularan sa kanyang pagiging tulisan. I just want to make that clear. Ang dapat nating tularan ay ang kanyang pagbabago nang ma-encounter niya si Jesus.
Ano ang pagbabagong ito? Una, ang pagkilala niya na tunay niyang o sa tunay niyang katatayuan. Kinilala niya na siya'y makasalanan at nararapat lamang sa kaparusahan. Ito ang unang hakbang sa pagbabago na tulad ng nabanggit natin kanina, ang pagkilala sa ating mga kasalanan at pagkukulang. Ang totoo, kahit na tayo hindi tulisan, wala pa rin tayong karapatang maging self-righteous. Wika ni Pablo sa Roma tres twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ikalawa, ang pagkilala niya na walang kasalanan si Jesus. Wika sa verse forty-one, tama lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa, ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama. Matapos nating kilalanin ang ating pagiging makasalanan, kailangang kilalanin natin ang pagiging banal at kawalang kasalanan ni Jesus. Si Jesus ay hindi lamang mabuting guro, hindi lamang isang miracle worker, kundi Diyos na walang bahid kasalanan. Wika ni Jesus sa one G thirty, ako at ang Ama ay iisa. Ikatlo, ang pagkilala niya kay Jesus bilang kanyang sariling tagapagligtas. Wika ng tulisang ito sa verse forty-two, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. Yun ay tila napakasimpleng pangungusap, ngunit nagpapahayag ng kumpletong pagsuko at pananampalataya. Katulad niya, nakapako rin si Krus at si Jesus at nakatakda na ring mamatay. Ngunit sa kabila noon, pinaniwalaan niya na maghahari si Jesus sa habang panahon. Yun ay deklarasyon ng pananampalatayang walang bahid ng pag-aalinlangan. Dahil sa ganitong uri ng pananampalataya, tinanggap ng tulisan ang kaligtasan bilang biyaya at hindi dahil sa kanyang mabubuting mga gawa, sapagkat wala namang nagawang anumang kabutihan ng tulisang ito. Wika ni Jesus sa verse forty-three, bilang tugon sa kanyang kahilingan, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso.
Kay palad ng tulisan at kay palad nating lahat, sapagkat inililigtas tayo ng Diyos hindi dahil sa ating kabutihan, kundi dahil sa ating pananampalataya sa kanyang bugtong na anak na si Jesus. Wika sa Efeso dos, otso at nuwebe. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili, hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Yes, we are all sinners saved by the grace of God. Purihin ang Diyos. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, salamat po sa aming natutuhan mula sa kasaysayan ng tulisang nagbago. Panginoon, tulad po niya, hindi rin kami karapat-dapat sa iyong pagliligtas. Salamat, dakilang Diyos, sapagkat ang iyong pagliligtas ay biyaya, bunga ng aming pananampalataya at hindi ng mabuti naming mga gawa. Ngunit kami rin ay pinaalalahanan mo na pagkatapos na tanggapin namin ang iyong anak na si Jesus, pagkatapos naming sumampalataya, kailangang patunayan namin ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa aming kapwa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.